May bisita ang kulot. Doble bisita mo ngayon, lalaba. Si Nana at saka si Baby Sabel. Kakatapos ng maligo. Tulog siya lalo, ma.
Ha?
Tulog siya lalo.
Tulog?
Opo, tulog. Si Nana, natulog ba? Nasaan si Nana? Wala yata ang Nana eh. Ikaw ba yon? Ikaw ba si Nana?
Ano?
Naku, yari, may sundo na naman. May sundo ang Nana.
Kain ka na pala, Hana. Tara na. Kami hindi pa nagsasaing. Uy! Kain ka daw muna, Hana.
Kain ka muna. Uy, hindi ikaw ang inano. <laughs> Tignan mo, hindi siyang tinawag, siyang tumayo. <laughs> Kain na daw kasi.
Ayos.
Kain na ba? Scarlett, kain na?
Ayos ka, Hana.
Scarlett!
Baby, ah.
Kain.
Tara na, kain ka muna. Hana, dito nakatira eh. Nakakain si Scarlett.
Come here, anak. Come here. Nasaan na yung pamunas?
Tara na! Hana to, Hana to.
Love, love, come here muna. Oh. Punas na ng sipon. Sarap ng tulog.
Ah, tulog na?
Hmm, tulog na siya. Habang pinaliguan namin, natutulog eh. Huli.
Mamaya na.
Huli ng barangay. Huli ng barangay ang bata. Bye-bye, Nana. Oy, hindi ikaw inano, baby. Si Nana lang.
Kain muna, Hana.
Dito lang ikaw mag-eat.